Ako na.
Sino gusto magkwento?
Siya na po. Sige po, siya na po.
Ano po, parang after po kasi ng anniversary namin, which is, yes po, parang nagbago na po unti-unti.
First anniversary. Sino?
Siya po.
Anong pinagbago niya?
Parang yung, <laughs>
Nagpalda na siya. Ano?
<laughs> Paano pagbabago?
Oo. Isa na siyang transgender.
ano po, kasi before po, 'di ba, nakwento nga po niya na parang reciprocate po yung feelings, yung energy, ganyan. Tapos, habang tumatagal po kasi nag-iiba na, parang kapag may problem siya, hindi na siya ganun ka-vocal sa akin. Tumatakbo na siya sa friends niya instead na sa akin na.
Bakit daw?
Parang ayaw niya pong madamay ako sa mga problems niya. Ganun. Tapos, sabi ko po kasi, partner tayo, dapat kung anong problema mo, problema ko din. Ganun. Tapos, sabi niya, ayoko kitang madamay. Huwag mo akong isipin, huwag mo akong alalahanin. Ganun.
Ayun po.
Mahirap ba talaga pag hindi vocal sa ano?
Siyempre, kinikimkim mo yun eh.
Sabi ko, nakita, inantay niya yung time na yun. Inip na inip ka, no? Kahaba kasi ng kwento niya eh.
Grabe!
Wala ka ibang naisip, yun lang eh, no? <laughs> Kayong dalawa. Sa hinaba-haba ng kinukwento niya, hindi niyo iniintindi. Nakastick kayo sa vocal.
Naiwan sila sa...
Kaya tingnan mo mamaya, wala na naman kayo matanong na maganda.
Tumawa si Junie. Tumawa kasi.
Matapos
Tumawa kasi siya.
natin pag-usapan yung alopecia nung isang araw, di ba?
Hindi, naririnig ko lang si ano, tumawa kasi.
Si Junie kasi tumawa. Kaya natawa ko.
Kaya gumano,
Walang ano,
Oo.
hindi, mahirap yun.
pero mahirap din naman kasi.
Ah.
<laughs> Sabi na, talagang, hindi kayo nakikinig.
<laughs> Mahirap.
Nakastick kayo sa joke na, ay, vocal. Sige, mamaya.
Hindi, nakikinig kami. Nakikinig kami.
Jongin.
Kasi nga,
Nakakaloka. O bakit daw hindi nagkukwento yung lalaki?
Bakit nga ba?
O, di ba? <laughs> Hindi nakikinig. Tapos mamaya wala ka na namang matatanong. Kaloka ka.
<laughs> Kasi nga hindi siya vocal. Hindi nag-open up.
Diyos ko, paulit-ulit. 15 years na natin joke yung vocal. Ba't mo kasi nabanggit? <laughs> Sa dinami-dami, pwede namang tumahimik siya. Nonchalant siya, introvert siya.
Kasi, Brad,
Vocal-vocal pa yan. Ang sakit-sakit na din.
yung sinabi kasi niya yun, sabi mo, napalunok ka eh.
<laughs> Mamatay?
Oo, sabi mo.
Makarma.
Rob, <laughs> hindi.
Makarma. Patawiwi, ah. Pauso.
Patawi.
Damdam ko na, timo, hindi na naman makikinig ang dalawa.
Oh.
Nakastick na naman sa joke yan. Tapos mamaya wala na naman sa kwento. Eh, ang haba ng kwento niya, ramdam-ramdam ako yung inip niyong dalawa, di
Hindi ba?
hindi, ako inano ko lang.
ba?